So yun mga boss, so titingnan muna natin yung plano ng ating catch basin, no? Yung details niya. So bali ito yung catch basin na gagawin natin. So yung magiging sukat niya is makikita nyo yung 500 mm or 50 cm. Kwadrado yan mga boss, ha, kwadrado. Pero yung height nito, i-revise na natin. Hindi na natin nasusundin yung height nito kasi nga, gaya ng sabi ko, gagawa tayo ng picture na abang para sa ating susunod na trabaho. So kaya magbabago yung lalim nito, no? Hindi natin yan masusunod. So ito makikita nyo, nandito yung kanyang mga sukat, ayan, no? 50 cm or 500 mm by 500 mm. So bali yung loob niya, kinakailangan makapinish tayo ng 30, ayan, centimeter. So ayan ano. So bali gagamit tayo dito ng D4 hollow blocks gagamit natin. Pero meron tayong mga D5 dyan. So yun na lang ang gagamitin natin. So i-adjust na lang natin yung magiging sukat. So hindi na magiging 500 mm yung labas niyan kasi nga D5 yung gagamitin natin, ano. Ito yung ating pwesto ng mga catch basin natin, no? So bali 6 na piraso yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ngayon, yung catch basin natin, titingnan nyo yung PVC na gagamitin natin. So mula dito sa umpisa, sa pinakadulo, ito to. So meron tayong 4 inches diameter na PVC gagamitin hanggang dito sa pang-apat na catch basin. Pagdating dito sa panglimang catch basin, mula doon sa pang-apat, panglima hanggang pang-anim, 16 na PVC na gagamitin natin ayun, no, mga boss. Yun. Yan. Pero dito, D4 lang yung gagamitin natin. So dito, papalakihin na natin yung PVC pipe kasi nga, syempre, parami ng parami yung tubig, kaya kinakailangan malaki yung PVC. Papunta yan dun sa ating drainage. At so mga boss, ganito. So may gagawin pa tayong isang paraan bago natin umpisahan na linyahan itong ating mga tubo ng ating mga catch basin. So kinakailangan muna nating sukatin yung manhole natin dun sa labas, yung drainage. Ano, kung sasakto ba dun sa prepared na hukay natin na ginawa para dito sa ating mga tubo. Kasi baka mamaya i-double check nyo, mas mataas yung ating drainage, yung kanal natin, kaysa dun sa ating hukay. So babalik yung tubig. So ngayon, gagawin natin, bali meron tayong level na ginawa na batterboard. Yung level na yon, dadalhin natin dun sa labas ng drainage. Susukatin natin kung mas mababa ba yung drainage or mas mataas dun sa ginawa nating hukay para makasigurado tayo na wala tayong back job. Start na tayong maglinya ng ating mga tubo. So bali ito, catch basin, putol ang tubo, catch basin, putol ang tubo, catch basin, putol ang tubo, and so on. Ayan.
So yun mga boss, ayan, so bali nalatag na natin yung tubo mula doon hanggang doon sa dulo. So ganyan yung itsura niya na tapos mamaya lilinisin natin yung ilalim, tapos bubuhusan natin, tapos nilalagyan pa namin ng bakal yung ilalim niyan, yung pinaka-flooring. So yung flooring natin kinakailangan naka-slant. And then itong mga PVC na yan, so kinakailangan na andun niya sa tapat mismo nung catch basin na gagawin natin doon sa pinaka-layout niya kung saan na siya nakapwesto. Yung tubo na yan, pinasobrahan lang namin, tapos puputulin natin yan. Kinakailangan yung tubo, pantay lang doon sa hollow block natin. Ano? So para pag nagpalitada tayo, ay hindi yan magiging sagabal. Ayan, so bali yung ginawa natin dito na slope, ganun pa rin mga boss, every tubo. So nag-slope lang tayo ng 3 cm every piece ng tubo or kada piraso ng tubo. So ayan. Then pagdating dito, makikita niyo, ayan, malaki na yung tubo natin, no? This is na. So ayan mga bossing. At ayan, gagawa na natin ng ito, ginagawa na yan ng asintada. So yun. Ito, may asintada na yan. Tsaka yung kabilang yon. Pero hindi pa yan ganyan kataas. Bali, tatlong patong lang muna yung ginawa para mapalitadahan natin. Kasi pag tinaasan yung hollow blocks, hindi natin madudukot yung ano, yung palitada niya, no? Hindi natin mapapalitadahan pag malalim na, hindi natin kasi maaabot yan. So yun mga boss, so, tapos na itong ating mga catch basin na ginawa. So yan, bali napalitadahan na rin yung loob niyan. And then yung sako, tatanggalin na lang natin yan. So yan, meron tayo dito nga 6 na pirasong catch basin. So yan, mga na-finish na yan mga bossing. Tatanggalin na lang natin yung mga sapin na sako dun sa loob. So yan, then Bali, itong ating catch basin nga pala mga boss. So bali ito, may floor line tayo dyan. So bali, ito nakadrop ng 6 inches dito sa original na layout natin. 4 inches naman galing dun sa ating flooring sa pinaka-building. Tapos, yung magiging takip nito ay magiging 2 inches. Ayan, yung kapal ng takip natin dyan. Ayan, so ayan, ganun lang kabilis mga boss ang installation ng ating catch basin. Ayan.